Hello guys! Dumayo kami dito sa lugar ng isang ano, Doit ang pangalan dyan guys. Ayan, hindi na kami pumasok dahil meron lang kaming pinuntahan dito. Men, meron tayong vending machine na pang inumin, pero meron din silang vending machine na ice cream. Ayan, yan po yung pinuntahan namin dito kahit malayo sa bahay, kahit mainit. Ayan. Meron po silang sarit-sarit ano, uri ng ano, flavor ng ice cream. Ayan. Ganun po kagaling dito sa Japan guys. May vending machine sa inumin, may vending machine din sa ice cream kung gustuhin nyo. Ayan. At saka nagkataon na rin po na meron po kaming nakita ditong bulaklak sa gilid ng vending machine ice cream. Ayan guys, ang ganda ng bulaklak. Ayan. Kasi pala, ang, ang likod nito ay bintahan din ng mga halaman. Ayan oh. Kunhan Gardens. Ayan. Kung makikita nyo po. Ayan. Iba't ibang uri din siya ng halaman. Ayan, may mga magaganda din yan siya dyan. Ano, ayan sa loob. Ito, ang cute niya tignan guys. Oh, ayan. Lalaki pa yan siya pag ano, alagaan. Ayan si, si tatay nagdidilig. Ayan. Ito siya. Ganyan siya pag ano na. Ayan. May mga ayan. Hindi na tayo papasok sa loob. Ito siya, mga ano to siya guys. Mga gulay yata ito. Pechay. Ayan, meron silang, tignan mo naman, ang liit ng puno pero ang daming bunga, 'di ba? Ayan po yung orange na maliit pero ang daming bunga. Ayan. Ayan, mga halaman dyan. Ayan po yung nakikita niyo yung mga sako-sako dyan. Binibili po yung lupa dito guys. Hindi po katulad sa atin na mangangalkal lang po tayo ng lupa sa gilid. Dito binibili po yung mga ano. Ayan, yung parking. Ayan lang po. Thank you for watching mga kainday.